Hello guys! Welcome back sa aking channel, Galaerang Pinay Vlog. Ang atin pong video ngayon ay ang aking tour sa China Glass Bridge. At ito nga po yung, uh, yung briefing sa amin ng aming tour guide. Na dito rin sa place na ito, dito kami magkikita mamaya after naming gumala. Pinalabas niya kami ng one o'clock at magkikita-kita kami ng four o'clock, four fifteen, ganun. At ito na nga, mag-uumpisa na kaming mamasyal. At ang uunahin namin ay ang pag-akyat sa Glass Bridge. Ito, may kaunti lang siyang paliwanag na sinasabi sa amin na bawal kaming, especially yung bawal kaming tumakas. Pwede mamasyal kahit saan kami pumunta, but babalik kami sa oras na aming pinagkasunduan dito sa lugar na ito. Ito na nga, mag-uumpisa na kaming maglakad papunta doon sa taas. So, binigyan na kami niya ng ticket para sa aming papasuking mga rides or mga pasyalan katulad ng safari at ng pagpasok sa Glass Bridge, meron ding ticket. Ito na, naglalakad na kami pataas. May mga kasama din kaming mga may family. Sila yung nagtour sa Hong Kong na dumiretso sila ng China. Nagtour din sila ng China. Ang saya nga eh, ang dami, may mga kasama silang mga batang maliliit. Pero game na game yung mga bata sa lakad at sa laro. At ito na nga, may mayroon pang paballoon na heart. Siguro nung ano to, display nila nung Valentine's. So ito na nga, papasok na kami. Mag-start na kaming pumasok sa Glass Bridge. Ayan, nakapasok na ako. At ito, aakyat na tayo sa escalator. Walang sinasayang na oras. Selfie dito, selfie doon. Video dito, video doon. Para naman more memories tayo. So, ayan. Umaakyat na tayo at malapit na tayo makarating sa taas.
Sa taas yung ano, yung start ng glass bridge. Ito nga, todo effort ako kahit nasa hagdan, wag naman sanang mahulog. Ayan, nakarating na tayo sa itaas at ito na nga yung glass bridge. Ayan. Pasok na tayo sa taas. Tama na ang selfie. Pero ayaw talaga paawat si self. Uubusin yata ang film. O sige, nandito na tayo sa bungad ng tulay. Ayan. As in, napakaganda guys. Sobrang nakaka-amaze. Medyo nakakatakot pero ka-carry naman. So, ayan nga ang aking mga kasama. Inabutan ko na sila dito. Ang bilis nilang maglakad. Ayan guys, ang sinasabi nilang dati ay sa T V at sa mga ano ko lang siya nakikita. Sinasabing glass bridge sa China. Ngayon ay narating ko na. Thank you, thank you, thank you po sa nag-tour sa amin. O ayan. Si ate nagpapaturo kung paano daw yung habang nagbibideo ko ay pwede mo siyang i-capture. Ayan. Ako naman si ano na to, do effort. O sige. Turo pa more. At ito na nga, umpisahan na natin ang mag-selfie at mag-video dito sa kalagitnaan ng tulay. O, siyempre, wala tayong sasayanging minuto. Ubos kung ubos ang battery ng cellphone. O, makakapture lang tayo ng marami. Habang naglalakad, sige lang. Selfie dito, selfie doon. Go, go, go. At ito na nga, makikita mo talaga yung ilalim. Pag tumingin ka ng diretsyo dun sa ano ng tulay, makikita mo yung ilalim, sobrang nakakalula. Kaya diretso lang tayo ng tingin. Huwag tayong titingin sa ibaba. Baka tayo eh sumuka pa ng eh, nakakahilo talaga guys. Pero kaya naman. O ayan. Habang naglalakad tayo, tuloy ang selfie, tuloy ang video. O ayan, maritisan moment muna tayo. Agoy! Ay for the go. Ano kaya ang aming pinag-uusapan din eh? At toong seryosong seryoso ang aming ano, pinag-uusapan.
Ano kayang meron? At ito na nga, malapit na tayong makarating sa dulo ng tulay. At ito yung tinatawag nila guys na three D. three D glass bridge.
Wow!
Ito nga, naglaro pa ako dito.
Wow!
At talaga namang nag-enjoy ako. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Sobrang naka, na-enjoy ako sa aming tour sa glass bridge. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel sa Galaerang Pinay.
Matayaw.
Maraming salamat guys sa panonood. Bye-bye! See you on my next video. Wow, ang ganda talaga nung ano nung three D. Nakaka ano. Talagang naglaro ako dito ng bonggang-bongga. Thank you guys.
Video mo ako, Wapa. Dali, video kita.
Bye-bye.
Apa, video.